Hello sa lahat ng aking mga followers at mga hindi followers na nakapunta at nakapanood ng aking mga tuli tips, yung mga anong mga dapat gawin pagkatapos na tuliin. Pero marami pa rin ang nagtatanong sa mga dapat nilang gawin, lalo na yung siguro itong mga bata na mga anxious, hindi nila alam pag tinitingnan nila yung mga nangyari sa kanilang mga pinagtulian ay maraming katanungan sa kanilang isipan. Para sa mga natuli at para sa mga magulang na mga katanungan doon sa video ko ay minarapat ko na lamang na gumawa ulit ng video para sagutin ang inyong mga tanong kasi madami pang hirap magsagot. So, eto na ngayon ay pinili ko lang sa ilan sa mga katanungan ninyo doon sa aking mga videos. Sa nagtanong kung okay lang ba na lagyan ng gasa ang sugat o yung kanilang ari bawat paglilinis. Yes po, pwede ninyong gawin yon kung saan kayo komportable at mas maganda din na may gasa para hindi siya dumikit sa shorts at para maiwasan kung nasasagi siya na masakit at dumugo. Sa nagtanong kung pwedeng lagyan ng mupirocin ointment ang sugat, yes po, pwedeng lagyan kahit anong ointment at syempre antibiotic ointment yon, makakaiwas sa infection at maliban doon ay maiiwasan na yung gasa na nakatakip ay dumikit ng husto. Pwede po kahit anong ointment pwede ninyong ilagay na antibiotic ointment. Siguraduhin nyo lang na yun ay inireseta sa inyo ng inyong doktora. Bakit may puti ang sugat? Hindi ko alam kung anong ibig mong sabihin dito ng puti ang sugat. Malamang na yun ay yung tissue ng iyong katawan o yung nakikita doon sa, kasi 'di ba pag ginupit, dalawang skin maghihiwalay. So malamang yung skin yun ang nakikita ninyo na pumuputi doon sa inyong sugat. So kung yun ang nakikita nyo, yung balat, normal lang din po yun na ano, unless yun ay sign ng nana. Ito siguro bata ang nagtanong, ano daw ba ang dapat gawin kapag dumikit ang kanyang ari doon sa kanyang shorts or sa kanyang t-shirts na sinusuot? Siguro pag hinahawakan niya pagka, syempre loose ang t-shirt or magsuot ng shorts. Ganito kasi ito, since 'di ba dati ay nakabalot, supot ang inyong pang-ari, once na ginupit, na i-expose na yung gland, so pakiramdam ninyo ay malamig-lamig, nanibago kayo sa exposure na yon ng inyong glands.
Kaya ganon din ang pakiramdam nyo. Kung masakit at pag nasasagi ng shorts at ng inyong mga t-shirt, edi gawin mo ay lagyan ninyo ng gasa. Balutin ninyo ulit kung ano ang komportable. Meron kasi na ayaw maglagay na ng gasa. Gusto niya expose na lang sa hangin para mas madali daw matuyo. So, nasa iyo yan kung gusto mong lagyan ulit ng gasa. Gaano daw katagal ang pamamaga or pangangamatis? Ito, maraming nagtanong nito. Ang healing, yung total healing ng pagkakatuli ay nag-range ng more 1 month or more pa. Depende sa trauma na nangyari doon sa pagkakasugat. Depende yon sa pagkakagawa. Meron kasi na madali lang tinuli kasi medyo may edad na. So, mas madali ang healing. Pagka mas bata pa, so ito yung advice ko sa inyo ha, mga bata, mga magulang. Kung ang mga anak niyo mga 9 years old pa lang at saka maliliit pa lang at hindi pa masyadong mahaba pa yung pag in-extend ninyo yung kanila, masyadong mahaba pa yung balat, huwag niyo munang pilitin na ipatuli. Kasi bakit? Dahil mahaba rin ang mangyayaring gugupitin. Therefore, mahaba ang sugat. Mas magsasacrifice ang bata sa sakit. Siyempre, yung pagpapagaling ninyo ay magiging mas matagal din. At pag na-traumatize yung sugat, ay mas malaki ang pangangamatis nun. So, therefore, matagal din ang pagaling. Baka magsobra pa ng isang buwan. Pero kung iniinuman nyo talaga ng gamot rin na kung ano ang nireseta, ay naiinom nyo sa tama at nainom nyo yung kung ilang beses, ilang araw, maiiwasan, pwedeng mag-less ang pangangamatis. Ano ang dapat gawin kapag nagnana? Unang-una, hindi dapat magnana. Once na nagnana, ibig sabihin meron na siyang infection. So, iiwasan ang ma-infect. Iiwasan ang hawak-hawakan ninyo ng marumi ninyong kamay kasi etong mga bata ay medyo laging curious, laging hinahawakan. So, syempre, pag iihi kayo, hahawakan ninyo. Kapag nabasa ang gasa, kailangan yung palitan, linisan ulit. Kahit hindi lang isang beses, isang araw, once na nabasa, panatilihin ninyong tuyo ang sugat para hindi siya mai-infect at hindi manariwa ulit. Kasi once na manariwa ulit at napigtal ang tahi, hindi na yun magdidikit ulit yung tahi.
Therefore, magkakaroon kayo ng dalawang layers ng balat na nag-heal. Pag napigtal ang tahi, hindi na yon mag-i-heal as one. Mag-heal na siya as two, kaya magkakaroon kayo ng dalawang layer ng nag-heal. Pwede daw ba magsuot ng brief? Yes, yan ang ina-advise namin kasi ang brief ninyo ang makakatulong para proteksyonan yan at ma-immobilize at mai-upright position nang sa ganun ay makabawas-bawas din sa pangangamatis at pamamaga. Ano daw ang dapat gawin kapag nanariwa ulit ang sugat? Wala ka nang magagawa doon kundi iwasan mo na lang ang ma-infect. Nanariwa, dapat hindi na manariwa para maglangib ng diretsyo at kusa naman matatanggal ang langib kapag ka nag-heal na talaga, nagdikit na ang sugat. So pag nananariwa yan at nandyan naman yung tahi, hayaan mo lang, lagi lang tuyo para dumikit ulit, magkaroon ulit ng langib. Pwede daw ba gumamit ng electric fan yung bagong tuli? Yes po, pwedeng pwede kahit mag-aircon pa. Walang kinalaman yung electric fan or aircon doon sa sugat. Makakatuyo ngayon eh. At saka sa init ng panahon, kailangan mag-electric fan. Normal lang ba na dumugo kapag tinanggal ang gasa? Yes naman. Kasi syempre, kung dumikit yung gasa tapos naglangib na yan, kumbaga sugat yan na nagkaroon na ng scab, ng langib, tapos pagtanggal mo ng gasa na dumikit, matatanggal yung langib, yung scab, dudugo talaga yun ulit. So syempre, stop mo yung bleeding, linisin at balutin ulit. Dry palagi ha. Pwedeng maligo pag 1 week na. Naku po, hindi na kailangan abutin ng 1 week. Pwedeng maligo araw-araw. Yun nga lang, balutin mo na yon na iwasan na hindi mababasa para hindi manariwa, hindi maagang maputol ang tahi. Pwedeng pwede, hindi pwedeng hindi maliligo. Naku po, ano na lang ang amoy niyan. So, yan lang. Sana ay nakapagbigay ulit ako ng kaliwanagan sa inyong mga isipan. Panoorin nyo yung mga ibang videos ko. Ilalagay ko ang link doon sa comment, sa ibaba nitong description. Maraming salamat ulit.